Hello mga sisi love! Ito na yung mga inaantay nyo. Ayan oh, dumating na. So i-unboxing natin mga sisi. Kasi ito yung inaantay natin. So yung iba mga sisi love, hindi ko pa na ano kasi ang dami ding umorder na taga dito sa Japan. So isabay-sabay ko siya. So ito muna yung i-unboxing natin yung dumating na mga pair-pair na mga alahas. Sana all merong pair. <laughs> Charot. Ito siya mga sisi. So wait lang, kukuha ako ng ano, gunting. So ngayon lang siya dumating mga sisi love. Kaya ayan.
Wow.
Unboxing natin. Hala, ang dami. Wow, ang dami mga sisi. Pati ako na excited sa mga order. Ayan. Ito ha, mga sisi love, mga order ha. Mga pair po ito. Mamaya anuhin ko muna.
Wow.
Ayan. And then, ayan. Ay, ito yung in-order kong hikaw, mga sisi love. Kasi nawala yung isa kong hikaw. Umorder ako ulit, mga sisi. Ito, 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 yung mata. And then, ayan. Hala, ang dami, mga sisi love. Super dami. Ayan na ito, mga sisi. Ito yung in-order ni Sisi Deng. So, i-ano natin na.
Wow.
Kay Sisi Deng to, pula yung gusto niya. May umorder na pula. Ito, kay Sisi Deng lahat. Ala, ang ganda niya mga sisi love. My goodness. Ang ganda. Wait, ito yung hikaw.
Wow.
Kay Sisi Deng to kasi sabi niya, Sisi Weng, yung pula ang gusto ko. Ayan mga sisi love, i-ano natin. Ayan, ang ganda. Meron din ako nito mga sisi. Ala, ang cute niya mga sisi love. Ayan, oh.
Wow.
Super cute. Ayan, tagdadalawa yung ano niya, lock. Baka mawala daw. So, dinoble ang lock mga sisi love. Ala, ang cute niya mga sisi. May mga ano siya, oh. Ayan, ito yung hikaw. Kay Sisi Deng to, mga sisi love. Set yung in-order niya.
Wow.
Set. Ito yung, ano to, necklace o ano? Ay, ala, ang ganda mga sisi love yung necklace.
Wow.
Ala, ang cute. Ang cute ng necklace mga sisi. Ala ko, ang ganda niya mga sisi love. Alam niyo mga sisi love, ang five na na number is swerte yon mga sisilab. Kaya, kaya ang in-order ko lima. May apat po mga sisilab.
Wow.
Hindi kasi maganda yung four na number dito sa Japan. Ano po yon yung, yung number ng kamatayan ba yon? Kaya hindi ako nag-order nun. Buti na lang, ito yung in-order ni Sisi Deng. Napakaganda niya! Sa personal! Super ganda sa personal. Ala, lucky si Sisi Deng. Ang cute! Ayan, dumating na yung kay Sisi Deng.
Wow.
So, wait lang ha. Ito, bracelet. Ano lang siya mga sisilab? Bracelet, hikaw, at saka, ano, kwintas ang set niya.
Wow.
Wala siyang relo, wala siyang singsing, walang ganon. Tatlo lang yung set niya. So, ito yung, ala, ang cute niya talaga mga sisi. Ang cute. Ang cute, cute.
Wow.
Ito yung, ano, bracelet mga sisilab. Yan yung bracelet. Ayan. Ang ganda. Maganda siya sa picture. Mas maganda sa personal. Ayan, ganyan siya mga sisilab.
Wow.
Five, limang piraso ang nakalagay. Kaya meron ding apat pero hindi ako umorder kasi alam ko na hindi maganda yon. So, five, one, two, three, four, five. So, ayan. Super nice. Ayan, Sisi Deng ha. Nandito na yung order mo. May in-order pa si Sisi Deng na. Ayan, ito yung sa kanya. Wait, asan yung lalagyan? Yung lalagyan.
Ah?
Ito yung lalagyan. So, ilagay natin kasi ayaw kong magkahiwa-hiwalay sila. Dapat magkaisa. Isa lang yung ano nila para hindi mawawala. Ayan. So, may in-order pa si Sisi Deng na necklace. Heart yung sa kanya, heart. So, ito yung heart, mga sisilab. Ito yung sinasabi ko sa inyo na napakaganda. Super ganda katulad sa necklace ko. Ayan, very nice, mga sisi. Hindi kayo magsisi talaga. Pagsisihan nyo na hindi kayo kumuha. Charot. Ayan, napakaganda. Ito kay Sisi Deng. So, madami akong in-order nito, mga sisilab. Kasi, ang dami ding nag-order sa akin na taga-Japan. So, nandyan na, kompleto na yung kay Sisi Deng. Ito, in-order ko din siya, mga sisilab, kasi ang cute ng hikaw. Super cute niya. Ayan, oh. In-order ko. And then, umorder din ako ng hikaw. Wala, ang dami kong hikaw, mga sisilab. Super nice.
Wow.
Ito, meron ding umorder nito. Yung heart, merong umorder niyan. Yung ate ko din sa Amerika umorder. Ito yung hikaw. So, yung mga umorder ng two thousand pataas, may ibigay kasi akong ano, may ibigay akong freebies. Kaya umorder ako ng mga hikaw. Ala, ang ganda ng hikaw. Super nice. Ayan mga sisi love, nice yung mga hikaw, oh. Ayan, super nice. Ay, may maliit. May pinakamaliit para sa mga bagets. Ayan, so mamili lang kayo kung anong gusto nyo. May pinakamalaki, maliit, malaki, pinakamalaki meron. So, yung mga nag-order ng malakihan, may freebie sila sa akin.
Wow.
Kaya ito ay, magbigay ako ng freebies. So, nasa inyo kung anong gusto nyo, hikaw or singsing. Kasi madami din akong in-order mga sisi. So, umorder tayo ng, ala, ang dami palang set na in-order ko. Oh, ang dami mga sisi love. Ayan, ito yung para sa ilong mga sisi. Ayan si Susan Gabiana, umorder siya. Yung ate ko din, umorder. Ay, ito yung sa akin mga sisi love. So, i-unboxing natin yung sa akin. Green yung kinuha ko kasi dati may pula na po ako. So, green yung binili ko.
Wow.
Kaya pala malaki yung binayaran ko kasi pati ako mga sisilab, nabubudol ako sa mga, mga ano, mga alahas. Nabubudol talaga ako mga sisilab. So, ito yung green. Wow! Super nice! Hala, nice talaga siya mga sisi. Ayan, nice talaga yung green. Super nice. Pati ako nabudol. Impas na naubos na yung pera natin mga sisilab. Pati ako. Akala nyo kayo lang ang nabubudol. Pati ako. Nabubudol din ako sa ganda ng mga alahas. Maganda talaga siya mga sisilab. Kung ano yung itsura sa picture, yan din yung sa personal. Ayan, oh. Ayan. Ayan siya. Set siya. Ayan, nabubudol din ako mga sisi. Alam nyo ba yun? Ang dami ko kayang mga hikaw in order, mga sisilab. So, kung sino yung gusto ng hikaw dyan, pwede kayong mamili. Bili kayo, mga sisilab. Pagkakataon nyo na to. Charot! Hala, ang dami pala, oh. So, ito yung para sa ilong. Ano to? Bakit walang laman? Ay! Umorder ako ng ano. Ayan. Akin at saka sa ate ko. Ayan siya mga sisilab. Ah!
Ala, yung, ay, mga sing-sing, mga sisi. Ito pala, sabi ko, bakit walang laman? Ayan na, ano pala yung sing-sing, mga sisi love, nandito. Na, natapon. Ayan yung mga sing-sing. Hala, napakaganda ng mga sing-sing. Ayan, oh, may mga bato, mga sisi love. Ala, ang cute. Ala, oh, ang cute ng mga bato.
Wow.
So, yung bibigyan natin ng mga freebies, alam nyo na, yung mga umu-order ng two thousand pataas. Ayan, may sing-sing tayo. Ang ganda niya, mga sisilab. Yung mga sing-sing, ang ganda, oh. Para talaga siyang original, mga sisi. Puro passion lang to, ha. Hindi to siya eighteen K. Passion lang siya, mga sisilab. Ano siya, ha?
Wow.
Stainless. Hala. Ito yung ano, yung purity. Purity, ayan. Tapos, ito yung red. Ay, ang cute. Ayan, red. And then, ito yung, may ano siya, anong pangalan nito, mga sisi? Anong pangalan ba nitong kulay na to? Ayan, yung kulay nito, ano, anong pangalan?
Wow.
Hindi ko alam. Tapos, i-, ito, ayan. Ala, ang cute talaga niya, mga sisilab. Ang gaan niya. Super gaan. Ang gaan niya, parang original. Ah, syempre, original na passion to ha. Hindi to peke. Ay, may green. Gusto ko siya. Yung green. Jade ba? Ay, anong, ano, jade ba to? Ala, ang ganda niya. And then, red. Ala, ang cute. Super cute niya, mga sisi. Dito natin ilagay. Ala, ang cute niya, mga sisi love. Pwede kang magganon, oh. Ganon. Pag malaki yung kamay mo, ay pwede siya sa ganon, oh, ganyan. Ala, ang cute. Yung puti din ang cute, oh. Tapos, ayan, red.
Wow.
May white. Ay, yung parang yellowish. Yellow. Ano ba to? Yellow? Meron pang ganon. Yellow yata to. Ala, ang cute nung singsing. Super nice siya, mga sisilab. And then, red. Ayan. And then, yung ano natin, necklace. Ayan, may umorder, diba? Ng heart. Ayan, may umorder ng heart. Sino ba yung umorder ng heart?
Wow.
Ay, ito. Hikaw. Ang dami ko palang in-order na hikaw. Ayan mga sisi love ha. Ala, ang nice ng mga hikaw mga sisi love. Stainless steel. Yung hikaw natin, ang nice niya mga sisi.
Wow.
Ayan, oh, cute. Ang cute ng mga hikaw. Ay, may maliit na hikaw para sa baby, mga sisi love. Ayan. Ito. And then yan. Ang cute niya, mga sisi. Parang nagustuhan ko, oh. Wow, mukhang yayamanin tayo, mga sisi love. Pang ano siya, oh. Sosyalin. Ano to? Ay, ang dami palang in-order ko. Sing-sing. Eh, pas na. Ala, ang dami. My goodness, ang dami ko palang in-order na sing-sing. Iba-iba pala to.
Ah?
Iba-iba. Ayan siya mga sisilab. Wow! Napaka-cute!
Wow.
Ayan. Super cute. Hala, ang dami oh. Kaya kung gusto nyong mag-order ng sing-sing, marami po tayong stock. Ito cute siya mga sisilab. Ala, super nice. Ayan oh. Hala, nice talaga siya mga sisi. Ala. Ito yung gusto natin. Ito yung parang ano siya, yung kasing kulay nito. Anong pangalan nito? Ayan, maganda. Super ganda.
Wow.
Hala! Ang ganda. Super ganda niya mga sisi love.
Yatta!
Mamaya i-live ko to mga sisi. May black din siya. Ito mga sisi love, pareho ng kulay sa ano ko, yung sing-sing. Original to ha. Pure to na white gold. Pareho sila. Anong pangalan nito? Basta may pangalan to mga sisi. Ayan, may puti. Ayan oh. Wow, so nice.
Wow.
Wow. Ang nice niya mga sisi love. Ayan oh. Hala ka, ang ganda. Ayan, magkuha ako nito. Ang kukunin ko ito kasi ano, ang cute niya. Ang cute niya. Marami mga sisi love. Para siyang original talaga mga sisi. Napakagaan. Ang gaan. Para siyang ano, kasi original na passion to. Kaya ang ganda. O yan. So ito yung in-order natin.
Wow.
So ito yung pinaka-last nating unboxing. Ito mga sisilab. Alam nyo ba kung ano to? Ayan.
Yung lalagyan ng pera, mga sisilab. Kasi 'di ba mahilig ako sa ano, yung mag-iipon ng pera. Mahilig kasi ako sa ganon. Kaya bumili talaga ako mga sisilab. Para siyang A T M, A T M, ganon. Number bank, coins and bills, bank safe.
Wow.
Ayan. Yan siya ha. Ayan, ayan, ayan. So, unboxing natin. Kaya yung pera ko, hindi ko na siya ilalagay sa, sa ano, sa maliit na butas. Ayan, pwede.
Wow.
Dito, pwede one thousand yen, two thousand, five thousand, ten thousand yen. So, kapag ano, mga sisilab, pag bubuksan mo to, lagyan mo pa siya ng battery yata, mga sisi. So, nagsasalita to mga sisilab. Pag binubuksan mo, igaganon, ganon, ganon lang. So, mabuksan to siya. And then, pwede mo siyang anuhin.
Wow.
Alo, asan yung ano? Ayan, dito yung turn on the switch. Asan yung switch? Para kasi siyang ano, mga sisilab. Ala, asan yung switch dito?
Ah?
Method of use. The safe installation of the battery before the use the three the same size of the... So, lagyan pala siya ng battery dito. So, nandito yung battery mga sisilab. Pag kukuha ka ng pera, halimbawa mag-withdraw ka, ilalagay mo lang yung password, lalabas na yung pera. So, kaya bumili ako kasi pwede din siya ang coins dito, pwede dito ang papel.
Wow.
So, very nice. Ayan, nice siya. So, yan lang yung unboxing natin. So, titingnan natin kung ano yung mga nandito. Wait lang. Ito mga sisilab ha, kay Emily Bautista. Emily Bautista, nandito na yung order mo. Ayan. Nandito na yung order mo, sisilab. Yung isang set. Nandito na yung hikaw, bracelet, kwintas.
Wow.
Nandito na. Isang set po ito, ha, sisilab. Nandito na siya.
Wow.
Mamaya ko na yan tingnan. Heart. Yan yung kay Emily Bautista. So, tingnan natin yung iba, mga sisi. Yung iba. Ito, relo yata ito mga sisilab. Ayan. Ito din yung in-order ni Emily Bautista ba? Ay, Emily Bautista, ito yung in-order mo. Dalawang set na relo.
Wow.
Ayan, grabe. Ang ganda ng relo, mga sisilab. Ka-pair niya yung asawa niya. Ang ganda ng relo. Ang ganda ng relo, oh, mga sisi.
Wow.
Super ganda ng relo.
Ala. Ang ganda ng relo mga sisi love.
Wow.
Wow!